Good morning sa lahat. Good afternoon kung nasang bansa ka man ngayon. Wow, ang lamig. Kamusta, kamusta sa lahat? Friday na naman ulit. May pasok tayo. Siyempre, Friday. Tapos na naman ang day off. Next week ulit ang day off. Next week na ulit ang gala. Salamat sa mga nakasubaybay at sa mga bago kong subscriber. Salamat sa inyo. Thank you, thank you. Dumadami na tayo. All goods. Shout out ulit natin sila. Shout out sa mga bagong subscriber na nakapollow sa akin at sa mga nakasubscribe sa akin. Salamat sa mga pagtatambay nyo. Salamat. All goods. Uy. Ayos din, no? Ganda ng weather ngayong araw, ah. Sana ganito na lang lagi yung weather, no? Hindi masyado mainit. Sakto lang yung lamig. Sakto lang. Diba? All goods. Ang sarap ng day off kahapon. Ang sarap ng ganong day off, no? Yung 2 days kang day off, tapos susulitin mo yung day off mo. Ganun sana. Sana laging ganun. Pero kailangan natin pumasok sa trabaho. Kailangan natin mag-back to reality sa buhay bilang isang OFW sa malayong bansa. Kailangan maggalaw-galaw kasi malamig. Luluto ako ng adobo. Adobong buntot ng baboy. Sinalang ko na. Hindi ko lang pinakita kasi nga may naglalaba. Maingay yung washing. Goods! Shout out kay Arminda Kaaway. Salamat sa pagtambay. Salamat sa pag-subscribe. From subscribe Batangas City, Philippines. All goods. Thank you sa pagtambay. Si James Mojica. Mojica. James Mojica. Salamat sa pagtambay. All goods. Thank you, thank you, thank you. Sipag talaga ni Nick Lapos. All goods. Thank you, thank you. Salamat sa inyo. Salamat sa pagtambay. Shout out sa inyo, all good. Shout out ulit sa inyo. Shout out. Salamat, salamat. Pasok na tayo. Kasi nilamig na ako. <laughs> Check natin yung niluto kong ulam. Yung adobo. All goods. All goods. Check natin, ano. May naglalaba kasi kaya maingay na naman. Alam niyo na, ang washing machine namin, diba? Parang eroplano. All goods. Ito yung niluto kong adobo. Na part siya ng baboy, yung buntot. All goods. Tapos may tira pa naman kaming kaldo nung nakaraan. So, malamig na. Ipapainit na lang. Namuo na yung sebo-sebo niya. All goods. Aga pa naman kasi. 8:31 pa lang. Advance kasi yan ng isang oras, kaya 8:31 pa lang. All goods. Nagsaing na rin naman ako. Ayan. Wow, umuusok-usok pa. Oh. Tapos yung tirang ulam ni Rapi na sinigang na baboy din. Uff, yummy.
Tapos yung niluluto, adobong baboy naman. Oh, all goods. Sarap, no? Puro baboy. Kaya nagsisitabaan eh. <laughs> Baboy. Sasabayan mo ng maraming kanin. All goods, di ba? All goods. Ako, next week na ulit ang gala. Kasi next week ulit ang day off. <laughs> All goods. Pinainit ko lang yung anong tirang kaldo. Ah, kaldong laman loob yan. Tira pa yan. Pang 3 days na ngayon. All goods. Eto na. Eto na. Oh, umuusok-usok pa. All goods. Luto na. Tara, kain tayo mga all goods. Jackpot to. Adobong baboy na buntot. Pork's tail. Pork's tail. All goods. Yummy. Tagal ko rin hindi kasi kumain ng adobo. Ilang buwan din. Siguro ilang buwan din eh. May nakita kasi akong ano, nagpunta kami sa Ocean ba? Nagpunta ako nung nakaraan. Eh, may nakita akong pork. Ayan. Kaya binili ko na. Sabi ko, mura lang naman siya. Magkano lang yan? Size, isang pack. Nakapack na siyang ganun. Kaya sabi ko ganun, i-adobo ko na nga lang to sa susunod. Namimiss ko na ang adobo eh. Madalang kasi ako mag-adobo. Kung kailan ko lang maisipan. As in, tagal siguro. Sasawa na rin sa adobo. Ano naman tayo. Nasa Middle East kasi puro adobo, adobo, adobong manok. Kaya madalang ako mag-adobo. All goods, di ba? Eh, mura kasi ang karne ng baboy dito. Kaya, papabili ng karne ng baboy. Pero nung nasa Middle East ako, puro manok, manok, manok. Kaya ngayon, nung nandito na sa open country, at mura ang karne ng baboy, puro baboy naman. Pero madalang, madalang talaga akong magbaboy. Kung kailan ko lang maisipan. Madalas, puro beef, isda, gulay. Ayan. Goods. Gising na si Rod. Rod, morning! Ulit! Tara, kain tayo! Ah, gising na si Rod. Ah.
Hi.
Ilang araw off mo, Rod?
Hindi, may pasok ka.
Anong oras ka?
Alas 12.
Ah, alas 12 ka. Second shift. Kala ko day off ka ngayon. Morning daw sa lahat.
Morning, mga baka ba?
<laughs> Kala mo, bala ko ba? Kumain ka na? Tara, kain tayo.
Yung balatong.
Ay, nagluto ka kahapon. Balatong. Alas, anong oras?
Sino nga nandito?
Si Kyrin.
Ah, balatong mo. Ayaw nga, no. Eh pa, si Kyrin lang ang walang pasok ngayon.
Opo, bago ko
Lumabas kami ng mga bandang alauna, mga ganun. Alas 12. Oh, saan ka nagpagupit? Ayos ah.
Ako na, kahapon din.
Oh?
Tapos hindi ko nakuha yung gano'n.
Wala eh. Yan ang mahirap sa maggugupit, no?
Pinakuha ko kay Mrs.
Ah, kaya ako punta doon.
Nagkita kami sa hapon yun.
Ah, galing din kayo doon?
Oo. Nakita.
Ah, ayos ah.
Tapos, diretso ako sa amin. Pinahapon ko.
Sumaglit lang kami doon kasi may binili lang din kami. Bumili kami ng mga stock na yun. Eh, wala namang ano, walang raketa. Naghahanap kami ng raketa pang badminton.
Nakita?
Hmm. Pang badminton na sana. Summer na kasi. Sabaw, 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 sabaw. Ilang araw na rin tong sabaw natin eh. Para siyang sinampalukan lang, no?
Oo. Ano ito, lemon?
Oo, lemon lang nilagay ko rito, hindi sinigang mix.
Oo.
Mas gusto ko yung ano eh, yung natural na asim. Eh, wala kasing ka.
Ito na ba yung naka-vlog?
Ha?
Cocktail? Ano to yung tail?
Ah.
Ito na ba yan?
Oo, yan yun.
Vlog mo na ako.
Yan yung niluto ko ngayon. Yung buntot. Namimiss ko na kasi yung luto ni Lolo na kaldo. Sa kanya ko to natutunan eh. Kalamansi nga dapat ang original nito eh. Wala tayong kalamansi. Eh, nagkataon naman may binili si Rapi na ano, silit. Kaya yan. Sabi ko, ikaldo ko na lang nung day off ko. Tara, kain, Rod.
Oh, sige.
All goods. Tara, kain, oh. Masabaw.
Sino mo tayo sa
Dahil malamig yung panahon. All goods. Adobo. Tapos sabaw. Tapos kanin. All goods.